Dadaan tayo dito sa may Bridgetown mga boss. Bridgetown, yan. Sa September 28 may magaganap na event dito mga boss. Hindi ko lang alam kung saan banda. <laughs> Baliktad eh, no? Ayan. So hindi muna tayo pipitik. Ayan, so doon banda mga boss. Ayan, diyan gaganapin. Laging diyan ginaganap yung mga event ng mga motorcycle, ano pa. Basta maraming nagaganap na event diyan mga boss. So yung building kasi na yon, yung pinapatayo doon ay ginagawang ano, ay hindi pa tapos mga boss. Yan yung soccer field yata yun nandyan eh, soccer field. Ayan. Wow. May mga dumadaan din, oh. So, hindi muna tayo magpipitik. Magpipitik sana tayo kaso wag muna. Ayan, oh. Pwede naman siguro tayong dumaan dun eh, no? Sa kabila. Ayan, sa abante pa tayo. Ayan, meron din mga obstacle mga boss dito. Ayan, yung sinasabi kong building, ayan oh. Ayan, yan, yan, yan. Kita ba? Ayun, ito. Ayan. Ano yata yan? Audience, no? Upuan ng mga audience yata yan mga boss. Sa harapan niya kasi is ano, soccer field. Malaking field yan. Ayan, so walang nag-e-ensayo dito sa mga obstacle mga boss. Ayan o, wala.
Pipitik sana tayo kaso wag na lang. Ayan. So may malawak pa dito sa kabila oh. Ewan ko anong gagawin ulit dyan. Lawak oh. Ang laki tong Bridgetown na to, parang ano, parang isang ano na. Isang city, nandito na lahat ah. Malalagyan nila ng ano yan, ng mga groceries, mga ganon, mall. Ito. Luwag eh. Ayan, so diretso pa tayo mga boss. So dadaan naman tayo kasi dito eh. Ayan. Ayan, so dito na tayo sa tulay. Ayan. So, picture na natin. Ayan oh. Yan yung statue. Ayan, di ba? So marami pa rin silang ginagawa. Ayan, pag binuksan siguro to, pwede ka dyan pumunta magpa-picture. Ayan. Pinapaganda kasi nila to, parang pinakaano na to eh. Plaza mga boss. Yan oh. Hanggang dun. Diba? Pag natapos to maganda. Ayan, tapos sa dito naman sa kabila. Ayan. Oh, try natin pumunta. Oh. Ganyan kalaki. Diba? Doon sa kabila. Ayan, mga mall na yan.
Ayan, ilog. Diba? May ikot yan. Nagda-drive tayo. May ikot. Magsi-shortcut pala tayo mga boss. Shortcut tayo. Ayan o, diba? May tuturo pala ako sa inyo. Pag naiinitan kayo, dito kayo pumunta. Wait lang. Oh, nagbabangking pa yun. Dito kayo pumunta mga boss, dito oh. Oh, dito pa lang, ang lamig na. No? Ang lamig na <laughs> mga boss. Ayan oh, sexy oh. Sexy no? Diba? Ah, lamig na. Dito pa lang. Ito shortcut. Shortcut papuntang C5 to. Ayan. So dito tayo dadaan kasi iikot tayo. Hindi naman tayo magsi C5 eh. Iikot lang. So karamihan dito mga call center mga boss. Ayan, mga building. Starbucks, lahat yan. Diba? Melaris Residence. Ayan, kung gusto mong kumuha ng condo, ayan, meron dyan. Diba? Marami. Marami ditong ganap. Bridgetown. May parking din dyan. Sa labas na, dito na. Sa may ano, iglesia. Ayan. May iglesia. Oh. Ayan. So umikot lang tayo mga boss. So yun ang Bridgetown. Ang laman ng Bridgetown. Hindi pa kasi tapos yung iba mga boss. Pag tapos na yan, maganda na yan. Ayan, baka maraming dadayo dyan na mga magtatambay. Lalo na yung mga motorcycle riders dyan tatambay kasi maluwag. Pero ngayon kasi hindi pa masyadong ano, parang hindi pa masyadong open sa mga ano, wala pang establishmento kasi walang bilihan. Ayan, bihira lang.